Magandang umaga po mga FarmVin.
Magbo.
Kumusta po kayong lahat? Andito na po tayo sa ating taniman po.
Kuya.
Kasama po natin si Kuya Bunso Totoy.
Hello po.
At ngayong umaga ay magtatanim po tayo ng ating pananim na kamatis po.
Noah, apak ka.
Nandun po, Mio.
Magapak ka, Noah.
Yan. Dito po sa harapan ng ating
Ba? Noah, apak-apak ka na.
dampa. At ito po yung sili na sinasabi ko, ang haba na po. Oh. Yung iba po panghulip dun sa dati. Dun po. Tapos yung matitira ay dito na po sa katabi ng ating kamatis po. Tapos magtatanim din po tayo ng talong po doon sa pang-apat na luwang po doon sa pinakadulo.
Ay, pamka dito.
At kahapon po ay nabutasan na po natin yung apat na plat. Kaya dito muna po tayo sa ating harapan ng dampa.
Ang pam ka doon.
Tuloy-tuloy na po hanggang doon.
Oo nga.
Hanggang sa may dulo. Ang ating unahin po muna ay yung pananim na kamatis po.
Game! Uy, madudulas naman ako doon.
Ito po ay dito muna. Yeah. Yan, ang gaganda na po. Oh.
Tutoy na anong wag.
Otoy, wag otoy.
Nakakupi ang plat.
Naglalaro po yung mga bata.
Uy.
Oo. Sabi ko sa'yo eh,
Yan si Mami May.
Naman mami.
Tatanim po tayo. Nakapagbutas na po ako dyan ng ilang piraso.
Dandan. Ah, dandan nga ba?
Yan o. Si Mami po ay nagtanim na ng isa oh. At tayo po may dalang ano po, organic po ari mga FarmVin. Oh. Ito po. Siya pong itatabo natin din eh. Sa tanim po natin kamatis po. Yan po ang pinakang tabo.
What ba?
Para siya po ay
Hayaan mo, natapakan mo ata yan.
may pataba agad.
Kuya.
Yan.
Tama na anak, at nasisira yung plastic.
Ganyan po. Para madali po siyang lumaki. Ang ating tanim na kamatis.
Ma, ako ma'am.
Tapos lalagyan po ito natin ng tali. Ito po.
Tsaka lupa.
Sabi, wag niyong apakan ang...
Pag lumaki na.
Ay!
Yan, tulong-tulong na po.
Naglalagay nga ako ng ano.
Ito po ay dagdag tanim na rin po dito sa ating halamanan po, sa taniman natin. Kamatis po, yung sili, tapos talong po. Dire-diretso na po tayo doon sa kabila. Yan, tulong-tulong na po kami, pati mga bata. Okay, dali. Nakatapos na pong taniman. Bale, isa, dalawa, tatlo, apat, at kalahating plat po. Yun po ay ano, puro kamatis po yan. Ang ating isusunod po dito ay yung sili naman po. Ayan po. Otoy, camera mo nga ako, Banso.
Ay, madumi.
Sabi eh. Si Kuya, Otoy, nagtulong po. Ah.
Maliit din pala.
Dumi.
<laughs> Ah, dali.
Maliit pa pala.
Dito, dito sa akin. Yan. Dito, dito.
Ako ang ano, maglalagay si Mami mga tabon. Ari po mga kaparmbin, oh. Yan, tataas na po. Oh. Yan. Ito po. Binutasan na po natin yan. Yeah.
Lalagyan pa ba yan natin ito?
Hindi, ganyan mi. Sa babaw na lang. Yan. Dito tayo kuya. Dito.
Tatay, ukayin ko na.
Bunso. Si Bunso naghuhukay daw po. Dito ako kuya, dali. Bali dalawang ano natin. Hukay agad. Dalawang plat po ating lalagyan agad para isang atrasa natin.
Ikaw lang, tatay lang.
Ayan, ang haba. Sana'y magkaigi itong ating silihan. Yan. Tatangkad na po. Ano, Toy? <laughs> Ayos, Toy. Nakatapos na po tayo dito sa harap ng dampa. At nakapaghulip na rin po tayo doon ng sili sa kabila po. Ang ating sili ay nakailang plat ito. 1, 2, 3, 4, 5, 6. At kalahati po. Yun po ay sili. Diyan po sa kabila ay wala pa po tayong maitanim. Magpupunla po tayo kung anong ating maipunla natin dyan. Hanggang dito lang po ating sili. Oh. At tayo po ay pupunta na sa kabila. Magtatanim naman po tayo ng talong. Ari po. Oh. Sa dulo po. Ayan po yung ating talong. Naghulip na rin po tayo diyan. Doon po tayo sa kabila. May butas na rin po ito. Pero wala pa pong ano. Hukay. Yan oh. Arami oh. Oh, damit. Oh, sumbiro oh. Aray ang sumbiro sa lukot ko.
Oh, damit pala.
Oh. Sa lukot.
Ay, ikaw ba? Ayoko.
Arit na.
Parang na lang.
Oh, damit. Bali, apat nga pong plat ang ating nabutasan kahapon. Ating hukayan na po. Ikaw na may magtanim. Yan, ako na po mahukay din eh.
Ang kalalima.
Tama lang po ang hukay.
Huwag nyo naman na pong kainin at
May nangangain po ay.
ilog muna bago balik. Ay, pero tago na. Maganda ito, mabilis ito.
Buwag ano. Buyaso.
Ay, kit ng iba dyan, kaya matagal gumanda.
Na si mami po ang tagatanim. Kulang yan ano.
Marami.
Makakakuha pa ako dun may.
Nagot na kita ko na din si ate.
Ano?
Kaya ang din si ate.
At tayo po nakatapos na po mga kaparmbin. Dun sa ating tinatanim na talong po. Ating bibisitahin naman po itong ating kabutihan din eh, kung meron. Sa dami po. Ay meron eh. Dalawa. Yan po oh. Ah, lapad oh. Yan, kabuti po. Libreng ulam. Ayos pa po ito, yan oh. Yan, kabuti po. Igisa po natin. Yeah. Yan po, kasunod oh. Ah, pwede na rin isang ari. Yun, ari, pwede pa rin ari oh. Salamat po sa blessing oh. Dalawa, tsaka dalawang bilog. Yan. Ayan po, oh. Kasunod, daming maliliit. Ay, natunaw oh. Sayang.
So, patunaw na po itong ating ano, dayami. Ay, natabag pala ari oh. Sayang. Nagsibol po oh. Tunaw na. Wala na po. Wala na. Yan, ari po. Hugasan na lang natin sa ilog. Nakaisang plat po tayo. Tsaka kaunti po sa dulo. Ay, itinigil na po namin ni Mami. Gawa ng tanghali na po. Nalalanta po ang ating pananim yan. Oh. Sana po ay kukuha po tayo ng pananim sa bahay uli. Ay tanghali na rin naman po. Ay sabi ko po mamaya-maya ng hapon. Para hindi po siya malanta. Hanggang dito po oh, yung ating nataniman. Hindi na yung pangalawang plat po. At i-update ko po kayo sa ating tanim na kalabasa. Ito po mga kaparambin. Maganda na po yan. Oh. Ngayon po natin na i-video. Yan. Yan. Yung iba po ay maliliit pa. Yung iba naman mataba na. Are po ay yung isang plat na patula na ating tinanim. Ay wala pong sumibol ay. Ay yung upo po pala ito. Ito po yung ating upo na tinambuli. Ay wala pong sumibol oh, kahit isa. Oh, are po yung upo niya, yung buto niya. Oh. Wala po. Reject. Siguro ay buto po ulit ng kalabasa ang ating itatanim. Yun lang po ang ating available dito ay. Ang taba na po ng iba. Oh, yun. Oh, ganda. Mamaya pong hapon taniman natin. Magdadala po tayo ng buto. Tipak ulo. Ampalaya po ang isa. Oh. Kakaunti rin sumibol sa ating ampalaya. Oh. Huhuli pa na lang po natin ng buto ng kalabasa din. Ari po, kalabasa. Tapos yung ating buto ng ampalaya. Ito. May mga sibol din naman, madalang po. Yung wala pong ibang tanim, buto po ng kalabasa ating itatanim.
Ampalaya. Mga buhay naman po yung iba. Dito madalang oh. Huli pa natin yan. Ito po madalang din yung ano, sitaw na iba. Si mami naman po ay nakahingi uli ng buto ng sitaw sa DA. Ating ihuhulip dito po sa huli. Diyan. Pero ang karamihan po maganda na. Sa ating tanim na sitaw yan. Naamlay na po. Tayo naman po yung uwi ng mga FarmVin at mamaya na po uling hapon, tanghali na naman. Yan ang bilis po ng oras. Yan, ganda na po oh. Wala pa po yung pataba. Oh. Gagras katira na lang po natin yung mga pag-ita na yan. Madali na yan. Ang Laguna ng iba oh. Yung haba na ng ibang amlay oh. Ay, hanggang bayawang na po iba oh. Dibdib din oh. May pag-asa na sa ating sitawan oh.